Kabanata 254. Marunong ka bang tumugtog ng alpa? Kasalukuyang nakaupo sina Jada at Wyatt harap ng kani-kanilang alpa. Hinaplos ni Jada ang kanyang alpa. Pinong mga string habang nakapikit ang kanyang mga mata. Kahit siya mukhang kalmado sa labas, sa katunayan, nalilito siya sigasig. Pagkatapos ng lahat, ito ay napakatagal panahon mula noong huling tumugtog siya ng alpa. Sa sandaling siya brushed kanyang mga daliri sa kahabaan ng mga string, ang isang tao nang agad na bumalot sa kanya ang mga emosyon. Si Wyatt naman ay parang nakagan ang loob at sigurado sa kanyang sarili. Ang pagiging isang lubos na sanay propesyonal na harpist, natural sa kanya na hindi makaranas ng pahiwatig ng kaba kapag inilalagay sa mukha. Upang harapin ang isang baguhan tulad ni Jada. Bigla na lang siyang kumilos na parang gentleman at tanong ni Jada na magpasya kung ano ang kanilang pupuntahan maglaro. Ladies first, MS. Morales, please pick a music piraso na sanay ka. Hindi na kailangan. Pumili lang ng pirasong kaakit-akit sa iyong kagustuhan, casual na sagot ni Jada. Nanlilisik ang mga mata ni Cindy sa disdain sa narinig kung ano ang sinabi ni Jada, at siya snarled, ang kanyang mga labi quirk sa galit, "Emph. Magiging pareho ang kalalabasan na mahalaga kung aling piraso ng musika ang pipiliin mo. Hindi nakakagulat yun, hindi ka interesado sa pagpili." Si Cyrus, na nakatayo sa tabi nila, hindi maiwasang mapangiti kay Cindy. Kahit na siya ay tiyak na isang magandang babae, ang kanyang matalas na dila ay ginawa ang sakit niya sa leeg. Sa sandaling nakita ni Cindy ang mapanuksong ngiti sa mukha ni Cyrus, pinandilatan niya ito ng apoy sa mga mata. At umungol, "Ang baliw mo. Ano ka ba? Nakatingin sa. Maniwala ka man o hindi, buburahin ko ang mga mata mo." Sumabog si Ivory sa sobrang galit nang makita niya ang pagkakataong harapin si Cindy, na naging matagal na niyang target. "Emph. How dare you say? Yun. Fiancé ko siya, ang future son-in-law ng pamilya Suarez." Lavery. Bakas ang pagkagulat sa mga mata ni Cindy the moment she laid her eyes on Margot, then she nagpatuloy sa isang mapang-uyam na panunuya, "I'm so sorry, MS. Suarez. Nabalitaan kong engaged ka na, pero mahirap paniwalaan na ang magiging asawa mo ay ganyan eh. Total talo. Nakakatuwa. Ikaw." Nakakagalit na mga pahayag ni Cindy Margot, isang mahusay na deal. Kung ilang taon na ang nakalipas, Cindy tiyak na hindi magkakaroon ng lakas ng loob na kausapin Margot sa ganitong paraan.
Hindi kailanman inaasahan ni Ivory ang mga Zakher maging snobbish na hindi man lang nila kukunin ang seryoso si Ms. Suarez. Margot, hindi na kailangang makipagtalo sa isang katulad kanya. Noon pa man ay walang hiya ang mga Zakher. Lahat. Tama, simulan na ang kompetisyon, di ba? Sabi ni Jada dahan-dahan. Jada, naalala ko Clair de Lune, ang kanta na pinaka-highlight ang iyong mga talento noon, tama. Kung gayon, I perform lang ang piyesang iyon. Anong sabi mo? Sabi ni Cindy isang mungkahi habang lumilingon kay Jada. Sige, bakit hindi? Tumango si Jada nang wala pag-aatubili. Hanggang ngayon, ipinakita pa rin ni Wyatt ang isang hangin ng pagtitiwala sa sarili. Kahit na ang Clair de Lune ay isang napakakilala piraso ng musika, ito ay medyo simple upang i-play sa paghahambing sa iba pang mga kilalang piraso, na may iilan lamang maikling seksyon na nangangailangan ng higit na kadalubhasaan. Sa makatuwid, walang paraan si Jada para makinabang ang pagpili ng pyesa ng musikang ito. Pagkatapos ng lahat, siya ay hindi nagsanay tumugtog ng alpa sa napakatagal na panahon, kaya nga malamang na siya ay gumawa ng ilang mga pagkakamali sa panahon kanyang pagganap. Si Wyatt naman ay isang kilalang propesyonal, walang duda na iyon magiging madali para sa kanya na tugtugin ang pyesa ng musikang ito ng kasing dali dahil ito ay para sa isang mag-aaral sa mataas na paaralan upang malutas ang isang matematika problema para sa isang bata sa elementarya. Malamang pinili ni Cindy ang pyesa ng musikang ito layunin na gawing mahirap ang mga bagay para kay Jada. Napakunot ng noo si Margot sa pag-aalala nang mapagtanto niyang pumayag si Jada kay Cindy. Kahilingan, alam na hindi tatanggi si Jada isinasaalang-alang kung gaano siya katigasan ng ulo. Sa tiyak na sandaling ito, ang klasikal na prelude sa ang Clair de Lune ay nagsimulang tumugtog ng melodiko. Sa isang iglap, nakabibinging bumagsak ang buong harp club, tahimik, at nabaling ang atensyon ng lahat. Jada at Wyatt. Given na ang dalawa sa kanila ay nagpatakbo ng kanilang mga daliri ang mga string sa eksaktong parehong oras, ito ay mas madali para husgahan kung sino sa dalawa ang gumawa ng mas magandang trabaho. Sabay-sabay na sina Wyatt at Jada ipinikit ang kanilang mga mata. Lahat ng tao sa karamihan, kasama si Margot, ay nagsara kanilang mga mata at pasimpleng isinubsob ang sarili sa maganda at maayos na tono. Si Abby at Cyrus lang ang nakatayo. Tulala, parang walang alam musika at alpa. Ilang sandali pa, biglang isinara ni Cyrus ang kanyang pati mga mata.
Biglang sambit ni Abby nang mapansin niya ito at malungkot na ngumiti, "Cyrus, bakit ka pa nakapikit? Nararamdaman mo ba ang musika? Halika sa. Tumigil ka sa pagpapakita ng palabas." Gayunpaman, hindi nag-abala si Cyrus na bayaran si Abby kaunting atensyon. Makalipas ang ilang minuto, dahan-dahan niyang binuksan ang hawak niya. Mata. Nang makita ito, agad na inikat ni Abby ang kanyang mga mata at tinanong, "Ano ito?" Hindi mo maaaring ipagpatuloy ang pagkukunwari ito, tama? Sabi ko na nga ba? Wala kang alam tungkol sa musika sa lahat. Natalo na si Jada. Walang kwenta. Continuing the competition, kinausap ni Cyrus si Abby sa isang mahinahon na boses. Binato siya ni Abby ng isang nagbabagang tingin at sumigaw ng galit. Paano mo malalaman na natalo si Jada? Stop talking kalokohan. Narinig ang pag-uusap ni Cyrus at agad namang nagmulat ng mata si Abby, si Margot at Neil Ingan tumingin kay Cyrus, mahinang nagtatanong, "Cyrus, pwede mo bang laruin ang alpa rin?" Huwag kang ang tanga, Margot. Akala mo talaga ang bump ka na tulad niya ay alam ang kanyang paraan sa paligid ng isang alpa. Imposible. Huwag kang magpapaloko sa kalokohan niya. Pagpapalam ni Abby. Isang single. Hindi ako nagsasalita ng kalokohan. Ang pinaka-challenging bahagi ng paglalaro ng Clair de Lune ay ang paghahanap ng paraan upang iugnay ang mga pisikal na kilos ng isang tao sa kanilang isip. Ito ay hindi lamang pagsubok sa kakayahan ng manunugtog kundi pati na rin sa kilos at emosyonal na katatagan ng harpist. Si Jada ay isang mainit ang ulo, at ibinigay kung gaano nakatagal mula noong siya ay huling nag-practice tumugtog ng alpa, natural lang na siya magiging balisa at madaling kapitan ng pagbabago sa mod. At saka, masasabi ko base sa paraan ng paglalaro nila na nagkaroon ng impluwensya ang pagganap ni Wyatt kay Jada. Kaya, sigurado akong natalo na siya Wyatt, paliwanag ni Cyrus na may blankong ekspresyon. Ang pag-unawa na tiyak na ginawa ng pagsusuri ni Cyrus mukhang may sense, hindi niya maiwasang makaramdam. Nagulat at napabulalas, "Oh, talaga. Cyrus, marunong ka bang tumugtog ng alpa? Ikaw mukhang may sapat na kaalaman tungkol dito." Si Margot din ay labis na nabigla. Kahit na natuto na siya kung paano tumugtog ng alpa ng medyo matagal na noon, siya. Hindi niya napansin ang lahat ng mayroon si Cyrus Turo habang nakikinig sa musical piece being naglaro. At saka, lahat sila ay itinuturing pa rin si Cyrus bilang walang iba kundi isang karaniwang estudyante sa kolehiyo. Ang katotohanan na mayroon siyang napakalalim na kaalaman sa mga alpa nalampasan ang kanilang mga inaasahan. Sa sandaling iyon, dumating ang musikal na pyesa isang wakas.
Inilipat ni Joda ang kanyang atensyon kay Wyatt, at pagkatapos ng maikling sandali huminto, bumulong siya, "Ikaw talaga ay katangi-tangi. Ako. Walang tugma para sa iyo." The moment Margot and Abby heard what Joda had sabi ng dalawa sabay bailang sa kanila tumingin kay Cyrus na nakadilat ang mga mata sa estado ng natulala na hindi makapaniwala. Ang dahilan ng kanilang pagtataka ay hindi dahil natalo si Joda pero dahil tama si Cyrus hinulaan ang kalalabasan.